Labis na ikinatuwa ng pamilya ni dating Senador Leila de Lima ang desisyon ng Muntinlupa Court na payagang makapagpiyansa ang dating senador matapos ang halos pitong taong pagkakakulong nito sa mga kasong may kinalaman sa ilegal na droga. Ayon kay Big Boy de Lima, kapatid ng dating senador, nakita umano nito ang labis na kasiyahan sa matagal ng inaasam na paglaya ng kanyang kapatid kahit pa ito'y pansamantala lamang. Pinasalamatan naman nito ang mga Pilipino at ang ibang bansa sa patuloy na pagsuporta sa kanyang kapatid. Ito umano ang naging lakas si dating Senador Leila de Lima upang makayanan ang mahabang panahong pagkakakulong bilang biktima ng political persecution ng administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Samantala, sinabi naman nito na agad uuwi ang kanyang kapatid sa lungsod ng Iriga upang makasama nito ang kanilang ina.
She has a clear conscience. She knows deep inside her na mayo siyang kasalanan, mayong katotohanan ang mga bogus cases against her. That's why she has that strong conviction. Talaga, ang pinaglalaban niya ang katotohanan, pinaglalaban niya ang demokrasya.
Bahagi lang ng mga naging kapahayagan ni Mister Big Boy de Lima, kapatid ng dating Senador Leila de Lima. Kasama mo sa R M N D W N X Naga, Radyoman Kevin Alba, Tatak R M N.